Ito po, namamaga ang puso.
Namamaga. Ang puso. Okay. Ngayon, ito si Mami, nabundol daw to eh. Nabundol kayo, di ba?
Dalawa.
Dito tumama.
Mhm.
Ngayon, hanggang ngayon, dinadamdam nyo pa rin.
Mm.
Nawawalan daw to ng lakas eh. Tama ba?
Mhm, mhm.
Kailangan tulungan eh. Okay naman ah.
Hmm.
Kayo nga magangat. Yan, masakit?
Medyo po maano ito.
Medyo rough. Okay. Medyo may ganit.
Meron.
Mhm.
Tapos pagka nag-exercise kayo, sir, kahit pa paano, haplusin nyo ng pau yung katawan nyo, yung mga muscle-muscle nyo para lumambot siya. Para hindi siya na... Kasi yan, nanggigigil yan. Ayaw nyo man sa gusto, talagang gaganon yan, oh. Nanggigigil yung mga ano niya. Tumitigas.
Dati ito, masakit 'to, eh, itong to, sakit nga. Kaya nakikita ko sa Facebook, i-exercise ng ganyan.
Ini-stretch. Yan. Ayan pala eh. Lahat ng mga stretching na ano, makakatulong sa inyo. Pag alam nyo hindi kayo nasasaktan, tuloy nyo lang.
Hmm.
Kung alam nyo, ba, bumibilis na ako ah. Unti-unti nyo na kasi makikita yung sarili nyo na nakaka-recover. Pag bumibilis, di ba, pag sa umpisa, para may lumalaban. Pero pag naididiretso nyo na yan, ibig sabihin na bago nyo na nagkaroon ng recover. Na ano nyo, na napagtagumpayan nyo. O, yan, sige. Sa una, medyo may rough pa, pero ayan, yan, bumibilis.
Mm.
Relax lang.
Tagos po yan hanggang likod ay. Ito'y sumakit, sumasakit.
Tagos ang galing. Sige, karatihin din natin yung likod nyo. Relax lang. Okay, dapa kayo.
Nadapa.
Shoot niyo yung mukha niyo dyan. Labas niyo yung kamay niyo, mami. Yan. <coughs> Relax lang. Isa pa. Ah, si Roy. Naka-short ba kayo, mami?
Mm.
Okay, good. Okay, massage mo yung buong likod ni mami para lumambot. Matigas eh. Oh, ito. Ah, parang bato yun.
Hmm.
Hawakan mo <laughs> ang bato yun.
Si Mami Bert.
Marami na akong inanong exercise, meron akong kalo na ginawa.
Tignan mo ngayon, testing mo ako ng ano.
Ano na po yung ano ko, kaya lang po ito manhid pa.
Namamanid pa?
Manhid pa. Kaya nga pag ako naghugas ng pinggan eh, dumadaplis pa yung ano, pamunas ko. Pero yung pagbubuhat-buhat ko ay
Ihaya ka, mami. Yun yung mga ilang pounds. 2.5 pounds.
Higa po, higa.
O, ganyan. Mga 2 kilo, 3 kilo.
Ihiga po.
Okay na.
Taas niyo po yung balakang mo, mami.
Yung iba kasi ang style, hindi na sila nag-appointment. Booking, ipaalam mo na, alam na nila yung ano, location. Ito kasi sa amin, ang higpit ng location. Kasi ayokong mapahiya kayo, katulad nyo, malalayo kayo. Eh paano kung puno rito? Hindi ko kayo mahawakan. Uuwi kayo na bigo. Eh ayoko namang mangyari yung ganun.
ano rin po kami, nagpa-schedule kami doon sa Bicol kay Maning Rosas yata sa Pampanga.
Okay. Relax lang. Inhale. Exhale.
Mm.
Diyan lang kayo. Tapos mamassage. Konti pa. Okay, sige po kayo.
Ito ang lagi kong problema, eh, itong balikat.
Alin? Tanggalin na natin ang problema nyo.
Lalo pag malamig.
Ito kasi may halo siyang lamog. Baka may nagkaroon ng chip fracture eh. Kasi siyempre, may tumama sa kanya, nabangga niya.
Uy, motor eh.
Motor eh, baka matulin pa yun.
Mhm, yung pong pang-ahon.
Pang-ahon?
Mm.
Enduro?
Para enduro eh, malalaki ang spike.
Mm.
Oo eh, malaki ang ano nun.
Tangina, mamamatay ka dyan.
Tsaka may ano yun.
Mataas, mataas na.
Kaya mo yan. Dadambahin ka talaga nun.
Saglit lang sa akin yan.
Yun ang nakabangga sa inyo.
Mhm.
Di sinagot yung pampospital nyo.
Hindi.
Hindi.
Pinabayaan na lang niya. <laughs>
Bakit?
Hindi na
Eh katulad niyan, hanggang ngayon, nagsasuffer kayo.
tagal na rin.
Chicharong bulaklak.
O mga 15 years, ano na yun.
Mm.
Nakalipas.
Tagal na rin, no? Pero iniinda niya pa rin.
1 kilo, no? Sarap.
Relax lang. Yun. Okay. Oo. Oh, ikaw mag-angat. Tignan mo kung gaano kasarap. Oo. Wala na yung ganit.
Wala na po.
Wala na.
Gawa nung ako'y nag-aano, parang babarber para lang mahila.
Solid.
Hindi, kailangan maipasok yun dun sa may ano. Kagaya ng, nakita mo yung